Ito na nga guys. Ano nga ba ibig sabihin ng shadow ban? Bakit nagkaroon ng ganito na hindi natin napapansin? Wala naman tayong notification galing kay Facebook at kay Meta. Ito yung ibig natin sabihin ng shadow ban. Na kusa lang natin ito maramdaman, wala tayong marireceive galing kay Meta at kay Facebook. Pero kusa ito natin maramdaman at makikita dito sa ating professional dashboard. May nagtanong sa atin, bakit araw-araw ako naglaan upang makipag-engagement? Ilang oras ako makipag-engagement? Sinipagan ko makipag-engagement upang tumaas ang aking engagement. Bakit bumababa pa rin? Nagkulay red ang aking dashboard. Bakit sa aking views naman? Mataas ang aking views ng mga content na pinupost. Pero bakit bumababa pa rin ang views ng aking dashboard? Nagkulay red pa rin. Minsan nakakawala ng gana. Ganyan po yung isang katanungan. Para daw gusto na niyang sumuko. So ito yung sinasabi ko guys. Kapag napunta ka sa maling engagement, hindi ka makaka-receive kay Meta o kay Facebook ng isang notification na nagkaganito ang problema. Hindi katulad sa pinupost nating mga content, kapag nagkaroon ng violation, makaka-receive tayo sa notification natin na ito'y violation na ipinost nating content. Samantala, itong shadow ban, wala tayong matatanggap, wala tayong marireceive na notify. Pero mararamdaman natin ito dito sa ating dashboard. Bumaba, nagkulay red ang iyong dashboard. Views, engagement. Dahil yan sa shadow ban. Alam mo kung anong shadow ban ba sinasabi natin? Ito yung shadow ban na hindi natin marireceive galing kay Facebook dahil sa maling engagement. Pero kung saan natin maramdaman at makikita yun sa ating professional dashboard. Kapag napunta ka sa peking engagement, ganun yun mangyayari. Pati earnings mo, apektado yun. Ganun yun guys. Dahil sa shadow ban. Kaya ingatan nyo ang makipag-peking engagement. Kailangan doon kayo sa legit. At iwasan yung mga post na mga like, kopya lang. So isa din yan. Minsan kasi sa shadow ban ay hindi natin marireceive ang notify galing kay Facebook at kay Meta. Pero kusa natin ito maramdaman. Ganon yun. Kapag ganyan na yung itsura ng iyong dashboard, <laughs> ganito na, nagkulay red na. So, ibig sabihin, nagkaroon ka na ng shadow ban.
So, pero uploadan mo lang ng uploadan. Huwag kang mawala ng pag-asa, huwag kang hihinto. Kasi babalik at babalik yan pag in-stop mo yung peaking engagement. So that's all our video for today. Thank you for watching and paki-follow, like, and share.